Sa mundo ng Stoicism, ang tunay na lakas ng isang lalaki ay hindi matatagpuan sa dami ng kanyang sinasabi, kundi sa lalim ng kanyang pananahimik. Sa panahong ang karamihan ay sabik mapansin, ang isang lalaking tahimik, disiplinado, at hindi madaling matinag ay agad na kapansin-pansin. Sa katotohanan, ito ang tinutukoy ng mga modernong kababaihan na misteryosong lalaki, isang uri ng presensyang hindi maipaliwanag, ngunit ramdam na ramdam. At dito nagsisimula ang trick na sinasabi ng pamagat, ang pagiging stoic, ang pamumuhay ayon sa prinsipyo ng kaginhawaan sa gitna ng kaguluhan, at ang pagkakaroon ng kontrol sa sarili sa lahat ng bagay. Hindi ito isang panlilinlang. Ito ay isang anyo ng pamumuhay na nagiging kaakit-akit hindi dahil sa intensyon mong maakit ang babae, kundi dahil sa ang epekto nito ay natural na humihila ng pansin. Sa bawat kilos mo na kalmado ka, na hindi ka basta-basta nagre-react, na may kumpiyansa kang hindi arogante, dito nagsisimulang mamangha ang mga tao sa iyo, lalo na ang mga babae. Sa mga mata nila, isa kang lalaking hindi madali ang buhay pero hindi nabubuwal, isang nilalang na marunong magtimpi, maghintay, at hindi sumusuko sa tawag ng panandaliang emosyon. Ang stoic na lalaki ay hindi nagpapakita ng kahinaan sa paraang defensibo o paawa, nagpapakita siya ng kahinaan sa paraang tanggap niya ito, niyayakap niya ito, at pinupulot ang aral mula rito. Kaya sa bawat pagkakataong nagpipigil ka ng galit mo, sa bawat oras na hindi mo hinahabol ang validation ng iba, sa bawat araw na pinipili mong bumangon sa kabila ng sakit, unti-unti mong hinuhubog ang sarili mo bilang isang magnetic na presensya. Hindi dahil ikaw ang sumisigaw ng atensyon, kundi dahil ikaw ang nagiging katahimikan sa ingay ng mundo. At sa ganitong uri ng lalaki, ang babae ay kusa at madalas hindi niya namamalayan na naakit. Ang pagiging stoic ay hindi nangangahulugan ng pagiging malamig, walang pakiramdam, o manhid sa emosyon. Sa halip, ito ay ang sining ng pagkilala sa mga damdamin ng hindi nagpapalunod sa mga ito. Kaya kung nais mong maakit ang isang babae sa pinakamalalim na antas, kailangan mong matutunan ang kakayahang ito, ang magkaroon ng emosyon, ngunit hindi alipin ng emosyon. Ang maraming lalaki ay nahuhulog sa bitag ng pagiging reactive. Kapag may sinabi ang babae na hindi nila gusto, agad silang umiinit ang ulo, sumasagot, nagtataas ng boses, o umaalis ng galit. Ngunit ang lalaking stoic ay hindi ganyan. Sa halip, tinatanggap niya ang sitwasyon, inaalam ang pinagmulan ng emosyon, at pinag-isipan bago tumugon.
Ang ganitong uri ng maturity ay napakabihira sa panahon ngayon, at iyon mismo ang dahilan kung bakit ito kaakit-akit. Sa mata ng babae, ang lalaking hindi nagmamadaling ipagtanggol ang sarili, o hindi agad natataranta kapag hindi siya naiintindihan, ay isang lalaking may lalim, may karanasan, at may sariling direksyon. Isa siyang lalaking hindi umaasa sa opinyon ng iba para malaman kung sino siya. Ang confidence na ito, na hindi nakasandal sa papuri o pansin, ay nagbibigay ng isang napakalakas na aura ng kalayaan. At ang ganitong uri ng kalayaan ay nakakahawa. Kapag nasa presensya ng isang stoic na lalaki ang isang babae, nakikita niya ang posibilidad na siya rin ay maging malaya mula sa insecurities, sa takot, at sa emosyonal na roller coaster ng modernong relasyon. Dahil dito, unti-unti siyang naakit. Hindi dahil pinilit mo siya, kundi dahil naramdaman niyang ligtas siyang maging totoo sa piling mo. Isa pa, ang lalaking stoic ay marunong makinig, hindi lang para sumagot, kundi para tunay na maunawaan. Sa kanyang pananahimik, nararamdaman ng babae na hindi siya hinuhusgahan. At sa mundong mabilis maghusga, ang ganitong klaseng presensya ay parang oasis sa gitna ng disyerto. Ang totoo, ang mga babae ay hindi lang naakit sa panlabas na anyo, kundi sa lalim ng pakikitungo, sa pagkakaroon ng direksyon, sa paninindigan. Kaya kung nais mong gawin ang trick na ito, huwag mong isipin kung paano mo siya mapapasagot. Sa halip, tanungin mo ang sarili mo, sino ka sa panahon ng kaguluhan? Marunong ka bang tumahimik kapag kailangan? Marunong ka bang magtiwala sa sarili mo kahit hindi ka sinasang-ayunan? Marunong ka bang humawak ng pananagutan kahit mahirap? Ang sagot sa mga tanong na ito ang huhubog sa stoic na lalaking natural na kinikilala, nirerespeto, at naakit ang babae. Hindi dahil gusto mong makuha siya, kundi dahil ikaw na mismo ay isang taong hindi kailangang makuha ang kahit sino para makumpleto ang sarili. At sa paradox na ito, na hindi mo siya hinahabol ngunit lumalapit siya, umiiral ang mahiwagang puwersa ng Stoicism. Dahil sa panahon ngayon, ang tunay na lakas ay hindi sa lakas ng katawan, dami ng pera, o ganda ng ngiti, kundi sa katahimikang hindi kayang sirain ng mundo. Ang stoic na lalaki ay parang bundok, nakatindig kahit anong unos.
At sa kanyang katahimikan, maririnig mo ang sigaw ng kanyang karakter. Hindi maikakaila na ang kababaihan ay may likas na husay sa pag-unawa ng emosyon, at madalas ay mas marunong silang magbasa ng kilos at damdamin kaysa sa sinasabi mismo ng mga salita. Kaya't sa tuwing kinakaharap mo sila bilang isang lalaking hindi pa hinuhubog ng disiplina, madali nilang naamoy ang kawalan mo ng direksyon, takot mong maiwan, at desperasyon mong makuha ang atensyon nila. Ang ganitong enerhiya, ang pagkasabik, ang pangangailangan ng pagpapatunay, ang mabilis na pagbagsak kapag hindi sila sumagot sa text, ay hindi kaakit-akit. Ito'y nagpapahiwatig na wala kang sapat na laman, wala kang sariling mundong ginagalawan, at sa bawat pagkilos nila, nakatali ka. Ngunit ang stoic na lalaki ay ibang-iba. Siya ay isang nilalang na may sariling axis, isang mundong hindi umiikot sa babae, kundi umiikot sa layunin, sa disiplina, at sa paglinang ng sarili. Kapag nakilala siya ng isang babae, agad itong mapapaisip, ano ang meron sa kanya na tahimik pero malakas. Hindi siya madaling mabasa, hindi rin siya nagmamadaling magbukas. Ngunit hindi rin siya evasive. Kapag tinanong mo siya ng personal na bagay, hindi siya natatakot sumagot, pero hindi rin siya nagsasayang ng salita. Ang kanyang presensya ay hindi umaasa sa gimmick o drama. Isa siyang lalaking hindi kailangang ipagyabang ang kanyang karanasan, sapagkat ang kanyang kilos, mga desisyon, at pananahimik ay nagkukwento para sa kanya. Sa panahon ngayon na ang karamihan ay sabik mapansin sa social media, ang isang lalaking tahimik at hindi aktibong naghahanap ng validation ay tila misteryo sa mata ng babae. At ang misteryong iyon ay parang apoy, hindi sumisigaw pero nagpapainit. Kung ikaw ay lalaking stoic, hindi mo kailangan ng pick-up lines. Hindi mo kailangan ipagyabang ang sasakyan mo, ang katawan mong pinaghirapan, o ang dami ng babaeng nagkakagusto sa iyo noon. Dahil sa bawat sandaling hindi mo pinipilit ang sarili mo na magustuhan ka, lalo kang nagiging kaakit-akit. Dahil sa bawat hakbang mong may direksyon, napapaisip ang babae, saan kaya siya papunta? At ang tanong na iyon, kapag bumuo na ng interes, ay mas malakas pa kaysa sa kahit anong scripted na linya. Sa loob ng stoic na lalaki, mayroong paniniwalang hindi kailangan ang kontrolin ang ibang tao, kundi ang sarili lamang. At sa pagkontrol na iyon, lumalabas ang purong kumpiyansa. Hindi ito yung tipong mayabang o masungit, ito ay kumpiyansang alam mong kaya mong mamuhay mag-isa, pero pinipili mong makisama.
Alam mong hindi mo kailangan ng babae para mabuhay, ngunit kapag pumili kang mahalin siya, alam mong galing iyon sa buo mong desisyon, hindi sa pangangailangan. At ito ang esensya ng tunay na pagmamahal, hindi sa pilitang paghawak, kundi malayang pagpili sa kabila ng kalayaan. Ang mga babae, sa kanilang pinakataimtim na hangarin, ay naghahanap ng lalaking ganito, hindi dahil gusto nilang kontrolin, kundi dahil sa piling nito, sila ay napipilitang lumalim. Hindi ito romantikong manipulasyon. Ito ay stoicism, ang kakayahang manatiling matatag, kahit pa may tukso, takot, o emosyon na sumusubok sirain ang iyong sentro. At ang lalaki na may ganitong sentro, isang lalaking hindi naglalakad para habulin ang atensyon ng iba, kundi naglalakad para tuparin ang kanyang misyon, ay parang ilaw sa kadiliman. Hindi siya kumikislap pero hindi rin siya nawawala. Isa siyang presensya na tahimik pero buo. At sa kanyang katahimikan, ang babae ay kusa, hindi sapilitan, na nahuhulog. Hindi dahil sa iyong panlabas, kundi sa lalim ng iyong pag-iral. Ang lalaking stoic ay hindi nakikipagkumpetensya sa iba, lalong-lalo na pagdating sa atensyon ng babae. Isa ito sa mga katangiang hindi karaniwan pero sobrang makapangyarihan. Habang ang maraming lalaki ay paligsahan kung sino ang pinakatawa, pinakamatangkad, pinakamagaling sa sports, o may pinakaastig na estilo ng pananamit, ang lalaking stoic ay nasa isang klase ng kompetisyon na mas tahimik at mas malalim, ang kompetisyon laban sa kanyang dating sarili. Ito ang lalaking araw-araw gumigising hindi upang mapansin, kundi upang maging mas mahusay kaysa sa kahapon. Kapag naramdaman ito ng isang babae, ang lalaking hindi kailanman nagmamadaling patunayan ang sarili sa iba, ngunit patuloy na gumaganda, lumalalim, tumitibay, hindi siya makakaiwas sa pang-akit na iyon. Sapagkat ang isang lalaking may disiplina sa sarili ay nagbibigay ng pananabik at paggalang sa isang babae, hindi sa pamamagitan ng mga salita o regalo, kundi sa kanyang pamumuhay. Makikita ito sa paraan ng kanyang pagtindig, sa paraan ng kanyang pakikinig, sa tahimik niyang presensyang tila laging nasa kontrol. Sa isang date, habang ang iba ay pilit pinapatawa ang babae o pinapabilib gamit ang mga kwentong mayabang, ang stoic ay nakaupo lang, tahimik, nakikinig. Hindi siya natatakot sa katahimikan.
At sa katahimikang iyon, mas nararamdaman ng babae na siya ay napapansin, hindi bilang tropeo, kundi bilang tao. Isa sa mga pangunahing prinsipyo ng Stoicism ay ang dichotomy of control, ang pag-unawa kung ano ang nasa iyong kapangyarihan at ano ang hindi. Ang atensyon at damdamin ng babae ay hindi mo kontrolado, ngunit ang paraan ng iyong pamumuhay ay kontrolado mo. At kapag pinili mong ayusin ang sarili mo, katawan, kaisipan, layunin, damdamin, natural na lalapit ang mga taong katulad mo ang hinahanap. Hindi mo kailangan baguhin ang panlasa ng babae, kailangan mo lang linangin ang uri ng pagkatao na kusang naakit ang matalinong babae. Ang lalaking stoic ay hindi agad nagpapahayag ng kanyang intensyon. Hindi siya nahuhulog sa bitag ng "kailangan ko na siyang ligawan ngayon" o "baka maagaw pa siya ng iba." Sapagkat alam niyang kung para sa kanya, darating ito sa tamang panahon. At kung hindi man, ayos lang. Ang kanyang mundo ay hindi matitinag dahil lang sa isang babae. Ang kanyang dignidad ay hindi bumabagsak kahit pa masaktan siya o hindi siya piliin. At dito, sa kakayahang tanggapin ang kalooban ng kapalaran ng walang reklamo, nang may paninindigan, siya lalo nagiging kaakit-akit. Hindi siya bitter. Hindi siya vindictive. Hindi rin siya nagpapakababa. Tumatahimik lang siya, bumabangon at nagpapatuloy. Sa panahon ngayon kung saan madalas ay over-emotional ang mga lalaki, madaling masaktan, madaling umiyak, madaling magselos, ang isang lalaking marunong humawak ng kanyang damdamin ay parang ginto sa mata ng babae. Hindi ito nangangahulugan ng kawalan ng emosyon, kundi ng mastery ng emosyon. At ang mastery na ito ay hindi madaling makamit. Kinakailangan ito ng araw-araw na pagninilay, self-awareness, at disiplina. Ngunit sa bawat araw na pinipili mong huwag habulin ang wala pa sa'yo, sa bawat gabi na iniisip mo kung paano ka magiging mas matatag sa kabila ng pagsubok, sa bawat sandali na hindi ka nagpapadala sa social media pressure, mas pinapanday mo ang sarili mong maging stoic. At ang lalaking ito, na hindi kailanman nanghingi ng atensyon, ay siyang lalaking hindi makalimutan. Sa dulo, ito ang tunay na trick, ang pagtanggap sa katotohanan na wala kang kontrol sa ibang tao, pero may lubos kang kapangyarihan sa sarili mong aksyon, pananaw at layunin. At kapag ang isang babae ay nakakita ng lalaking kayang manindigan kahit walang tagahanga, manahimik kahit may panunukso, at magpatuloy kahit walang kasiguraduhan, kusa siyang nahuhulog, hindi dahil sa lalaking nangangailangan, kundi sa lalaking buo kahit mag-isa.
Ang paninindigan ay isa sa pinakapundamental at kaakit-akit na katangian ng isang stoic na lalaki. Hindi ito katigasan ng ulo, kundi kalinawan ng prinsipyo. Hindi ito padalos-dalos na pagtanggi sa lahat ng bagay, kundi ang kakayahang kilalanin kung ano ang mahalaga at manindigan para rito, kahit mag-isa. Kapag ang isang lalaki ay may paninindigan, hindi siya pabago-bago ng isip depende sa opinyon ng iba. Hindi rin siya nagpapalit ng ugali para lang umangkop o mapalapit sa isang babae. Sa halip, siya'y matatag sa kanyang layunin, matuwid sa kanyang kilos, at totoo sa kanyang mga paniniwala. Ito ang uri ng lalaking hindi madaling iguho ng mundo, at kapag ang isang babae ay nakatagpo ng ganitong uri ng katauhan, nahuhulog siya hindi dahil sa anyo, kundi sa sigla ng karakter. Ang paninindigan ay hindi kailangang isigaw, ipinapakita ito sa araw-araw na desisyong hindi makasarili. Kapag sinabi mong darating ka, darating ka. Kapag nangako kang magbabago, ginagawa mo, hindi pinapangako lang. Kapag may kaguluhan, hindi ka basta sumasabay sa emosyon ng iba. Sa halip, ikaw ang bumabalanse sa sitwasyon. At sa mga mata ng babae, ang ganitong ugali ay nagbibigay ng seguridad. Hindi dahil hawak mo sila, kundi dahil alam nilang hawak mo ang sarili mo. Sa mundo ng Stoicism, mahalaga ang virtue, ang kabutihang loob, katapatan, at disiplina. Hindi ka stoic kung tahimik ka nga pero sinungaling, hindi ka stoic kung cool ka nga sa labas pero puno ng panlilinlang sa loob. Ang tunay na stoicism ay buhay sa pagkatao, hindi lang sa anyo. Ang lalaking may paninindigan ay hindi kailangang ipagmalaki ang kanyang integridad. Hindi niya kailangang sabihin sa babae na ako'y totoo. Nakikita ito sa kilos, sa paninindigang hindi nasisira ng tukso, ng pagod o ng takot. Kapag ang isang babae ay nasa piling ng lalaking may ganyang halaga, siya ay nakakaramdam ng respeto, hindi lang sa lalaki, kundi pati sa sarili niya. Sapagkat alam niyang hindi siya trinato bilang laruan, kundi bilang kapwa may dignidad. At dito, nagkakaroon ng makabuluhang koneksyon. Ang stoic na lalaki ay hindi takot sa pagkamakatuwiran ng babae. Hindi siya intimidated kung matalino ito, malakas ang loob, o may sariling mundo. Sa halip, nakikita niya ito bilang pantay, bilang katuwang. At kapag ganyan ang pagtingin mo, kusang lalalim ang respeto sa pagitan ninyong dalawa.
Ang lalaking walang paninindigan ay madalas nabubuhay sa takot, takot na mawala ang babae, takot na mapalitan, takot na hindi mahalin pabalik. Kaya't sa bawat pagdududa ng babae, mabilis siyang natitinag. Ngunit ang Stoic ay hindi nakabase sa takot, nakabase siya sa katotohanan. Kung aalis ang babae, hindi niya pipigilan ito sa paninikluhod o pangakong babaguhin ang sarili para sa iba. Sa halip, ipapaalam niya na masakit ito, pero tinatanggap niya. At ang ganitong klaseng pagharap sa sakit, tahimik, tapat, at buo, ay mas kaakit-akit kaysa sa kahit anong romantic gesture. Sa huli, ang paninindigan ay isang uri ng liwanag na hindi kailanman humihina, kahit sa gabi ng rejection, kahit sa ulan ng pag-aalinlangan. At kapag ang babae ay nakakita ng lalaking hindi natitinag sa paninindigan, alam niyang nahanap niya hindi lang isang kasintahan, kundi isang tunay na lalaki. Ang trick ay hindi isang estratehiyang panligaw. Ito ay ang paninindigang hindi kayang bilhin, hindi kayang gayahin, at hindi kayang sirain ng mundo. At kapag nasa iyo ito, kahit hindi ka magsalita, maaakit siya. Isang mahalagang aspeto ng Stoicism na labis na nakakaakit sa mga babae ay ang emosyonal na katatagan ng isang lalaki. Sa isang mundong puno ng drama, reaktibong ugali, at emosyonal na kahinaan, ang lalaking marunong humawak ng kanyang damdamin ay parang isang bato sa gitna ng bagyo, matatag, hindi natitinag, at maaasahan. Hindi ibig sabihin nito na siya ay malamig o walang puso. Sa halip, siya ay may sapat na kamalayan sa kanyang nararamdaman upang hindi ito ang magdikta ng kanyang kilos. Ang stoic na lalaki ay hindi natatakot umibig, masaktan, o umiyak, ngunit hindi niya hinahayaang ang mga emosyon na ito ang humila sa kanya pababa o gawing alipin ng kahinaan. Sa kanyang tahimik na pagmamasid, naiintindihan niya ang paggalaw ng damdamin at sa kanyang pag-unawa, natututo siyang mamuhay ng hindi binabalot ng emosyonal na kaguluhan. Kapag ang isang babae ay nakakaramdam na kaya mo siyang damayan sa kanyang damdamin pero hindi ka nilulunod ng sarili mong emosyon, nakadarama siya ng tiwala. Kasi alam niyang hindi ka matatakot sa bigat ng kanyang kwento, hindi ka aalis kapag siya ay humagulgol, at higit sa lahat, hindi mo gagamitin ang kanyang emosyon laban sa kanya.
Emosyonal na katatagan, ito ang nagbibigay sa babae ng kaligtasan, hindi lang sa pisikal na aspeto, kundi sa mas malalim na antas, ang kaligtasan na maipahayag ang sarili ng hindi huhusgahan, ang kaligtasan na makinig ng hindi mapapahiya, at ang kaligtasan na mahalin ka ng hindi matatakot na iiwan mo siya kapag hindi mo na siya feel. Sa paningin ng maraming babae, ang lalaking may ganitong klaseng emotional control ay hindi lang partner, isa siyang haligi. At sa bawat relasyon, ang isang haliging hindi umuuga kahit umulan ay nagbibigay ng tiwala na ang tahanan niyo ay mananatiling buo. Hindi na ito tungkol sa pagiging macho o misteryoso. Ito ay tungkol sa lalim ng iyong pagkatao, ang kakayahan mong magpatawad, manahimik, lumimot, humawak, at bumitaw sa tamang panahon at para sa tamang dahilan. At lahat ng ito ay hindi mo makukuha sa pag-aaral lang ng panlabas na kilos. Kailangan mo itong pagdaanan. Kailangan mong maranasan ang sakit, pagkabigo, pagkalito, at ang katahimikan pagkatapos ng lahat. Doon, sa mga oras ng pag-iisa at pagninilay, nabubuo ang isang stoic na hindi takot sa sarili niyang damdamin at lalong hindi takot sa damdamin ng iba. Ang babae, sa kanyang likas na emosyonalidad, ay humahanap ng lalaking may kapasidad na maglaman, hindi lamang makinig. Hindi lang yung nakikinig dahil gusto niyang makapuntos, kundi yung talagang naroroon, buo ang presensya, hindi distracted, hindi naghihintay ng turn niyang magsalita. Ang ganitong uri ng presensya ay bihira sa panahong ito ng abalang mundo at laging naka-online na utak. Kaya't kapag naranasan ito ng isang babae, madali siyang mahulog, hindi sa ideya ng lalaki, kundi sa lalim ng kanyang katahimikan. Ang Stoicism ay hindi pagsugpo ng damdamin. Isa itong disiplina ng malalim na pag-unawa sa damdamin upang ito ay gawing lakas, hindi kahinaan. At ang lalaking marunong humawak ng kanyang sarili ay lalaking kayang hawakan ang mundo ng babae, hindi upang kontrolin, kundi upang iparamdam dito na ligtas siyang maging totoo. Hindi kailanman magiging lumang moda ang ganitong uri ng pagkalalaki. Sa katunayan, sa panahong mas maraming lalaki ang nadadala ng sariling galit, inggit, o lungkot, ang stoic ay lumilitaw bilang kakaibang uri at sa mata ng isang matinong babae, siya ang klaseng hindi lang gugustuhin, kundi paninindigan.